Na yum. Yummy, more egg.
Samahan niyo akong magluto ng sinabawang isda na may itlog. Hindi pala kasama ang bangus sa menu of the day. Ito yung sinabawang isda na paborito ng aking baby boy. At dinagdagan ko pala ito ng bisugo para naman sa akin kasi hindi ko bet kumain ng pomfret. Hindi dahil hindi ko gusto yung pomfret, pero hindi ko talaga gusto ito kapag sinasabawan. Mas gusto ko yung bisugo sa sinabawang isda. Kamusta kayong lahat? I hope everything is well. Kaya halika kayo, magluto tayo ng sinabawang isda na may itlog. It's been a while at ito na nga, nagamit ko na naman ulit ang aking Filipino kitchen dito sa likod ng bahay. Kasi nga sa sobrang busy ko sa garden, talagang hindi ko na kinakaya na magluto dito sa labas ng bahay. Ang dami kasing proseso kapag dito ako sa labas nagluluto. Dahil nga malayo ito sa lababo at doon ko lahat piniprepare ang mga lulutuin. At dahil nga natapos ko rin yung gawain ko sa garden, tapos ang paglipat-lipat ko ng hawla ng ibon, ayan, meron na akong time na magluto ulit dito sa labas ng bahay. Pagkatapos kong iprito ang mga isda, nagisa ako ng bawang at saka sibuyas. Grabe talaga yung bango ng sibuyas kapag ginisa ito, lalo na kapag ginamitan ng kahoy na panggatong. Kahit mga anak ko, nahahalata nila ang pagkaiba ng lasa na gamit ang kahoy na panggatong. Pagkatapos gisahin ang bawang at sibuyas, ilunod ang kamatis. At maglagay na rin ng kaunting paminta. Dito pala, naglagay na rin ako ng tubig. As you can see, lumipat ako sa loob ng bahay para magluto ng sinabawang isda. Dahil nga kanina nakita nyo na meron akong dalawang bangus. Gamit ang uling ng aking pinaglutuan, sinugba ko ang mga bangus. At sa susunod na vlog ninyo makikita kung ano ang lulutuin ko sa sinugba na bangus. Hintayin kumulo ang sabaw ng mga 5 minutes tapos pwede nang ilunod ang isda. Dito pala, hindi ko na nilunod ang bisugo kasi nga nagrereklamo si baby boy na maraming tinik ang bisugo. Hindi kasi sila sanay kumain ng mga isda na may tinik. Hindi kasi sila sanay kumain ng mga isda na maliliit. At natatakot naman ako na baka matinik sila sa lalamunan, kaya nga ito na napasyahan ko na pomfret lang ang ilalagay ko. Nagbati pala ako ng 6 na itlog kasi gusto ni baby boy na marami talagang itlog sa kanyang sinabawang isda. Ang pomfret kasi ay hindi masyadong matinik at malalaki pa ang mga buto. Huwag pala kalimutan na maglagay ng asin para sa seasoning para may lasa naman yung ating sinabawan na isda na may maraming itlog. Kinulang lang talaga ako ng stock ng itlog. Gusto ko nga 10 ang ilagay ko dito. Kasi takam na takam talaga dito si baby boy sa sinabawang isda na may maraming itlog.
Pagkatapos maglagay ng itlog, hayaan itong kumulo hanggang 3 to 5 minutes at ready na ang ating sinabawang isda na may maraming itlog.
Spiros, vamos! Spiro! Down, you want egg?
What's the crab thing? What is that?
It's No, it's a cracker.
Seasoning?
This one.
Can I have some?
Well, I have to fry it. Huh?
Where's the fish?
There, I put there so it doesn't mix. You want some more egg?
Well,
Na yum? Yummy, more egg.
At ito naman ang aking sinabawang bisugo na may itlog. O diba? Para-paraan na lang talaga. Bakit ko pa ito lulutuin ng separate? Eh pwede naman akong manghingi ng sabaw sa aking anak, diba?
The salt is just perfect. Yan, kain tayo.